Huwi! Good morning, Go Fam! Okay, ganda ng ulan kahapon. So, maganda magtanim-tanim ngayon. Actually, ang nakatanim dito before is uh, eto. Tinanggal na natin, Go Fam. Okay. So, nandito tayo sa bakuran natin ngayon. Maingay po yung aso namin. Ah, uh, in-encourage ko kayo na kung magtatanim kayo sa mga bakuran nyo, wag na yung mga ornamental, Go Fam, yung mga ganyan. Huwag lang kayo maingay kasi yung gusto ng misis ko eh. Okay. Pero kung ako lang, eto dapat. Yung mga fruit bearing na lang. O, 'di ba? Kamatis, kalamansi, talong, okra, ganyan na lang. Pechay, ganyan. At least, napapakinabangan nyo pa, 'di ba? Ingay talaga ng aso namin. Okay. So, pag bibili kayo ngayon ng kalamansi, Go Fam, eto, eto ang ano, uh, hindi sinasabi. Tayo kasi is naaakit tayo na bilhin yung mga merong bunga. Kasi wow, ang liit, bumubunga. Okay. Eh, ang katotohanan niyan, eh, kabaliktaran, Go Fam. Okay. Pag bibili kayo, wag yung bumubunga. Kasi ibig sabihin, nakafocus na siya dyan. Okay, bilhin nyo yung mga maganda yung tangkay. Okay, okay lang na walang bunga. Okay, since kakatanim natin to kahapon, etong mga bunga, Go Fam, pag tinanim mong ganyan, okay, is kailangan mong tanggalin itong mga to. Okay, bakit? Para mag-focus lang yung pananim sa pagpapalaki. Okay, mataas to eh, kaya lang tinanim natin ng mas malalim. Yan, importante pag bibili ka, mag- maganda yung tangkay, maganda yung mga dahon. Yun ang importante. Okay. So, eto ngayon, kailangan natin tanggalin para mag-focus na yung pananim sa paglaki. Yun, 'di ba? Kasi kung hindi mo tatanggalin yan, nakafocus lang siya sa reproduction. So, hindi siya lalaki. Okay, ngayon, kakaroon na siya ng mga oh, additional oh, na mga tangkay, which is good yan. So, try natin, maging mababa lang to. Okay, hindi yung mataas. So, ito mga to, Go Fam, kailangan yung tanggalin. Huwag kayong manghinayang kasi, alam mo yun, tutubo ulit to. Ay, tutubo. Bubunga ulit. Bubunga ulit, Go Fam. Ah, okay. Tapos, uh, uh, sa ako na discuss, uh, kailangan mo rin mag-prune, prune pag mga ganito, Go Fam. Pero sa ngayon, hayaan lang muna natin. And, uh, yun. Yun lang naman yung ano natin. Uh, next time siguro, ituro ko din kung paano yung pag-fertilize. No? Pero pag ganyan, ano lang naman to. Hindi naman, hindi naman ganun ka selan to, kagaya ng mga mais at saka palay na parang uh, meron kang every fifteen or thirty days eh nag-aabono ka. Okay. So, yun lang.